Wow, nausok pa. Tinolang manok. Ito yung tanglad natin. Oh. Ayan, napakinabangan ng bango. Tara, kain tayo. Sabaw. Oh. Sa bango. <coughs> Ang anghang. Sarap. Sarap. Alugbati. Sarap. Kusan damakmak na kanin. <laughs> Kain, kain. Kain, kain. Oh. Sabaw. Sarap. Bango-bango yung tanglad eh. Sayote. Sarap. Sarap sa malamig na panahon kasi nantigil yung ulan eh. Ibang gulay. Manok. Lumasa yung manok kahit ano. Kahit 45 days yung manok.
So ayan, magluluto kami ng... Ano to yun din, bro?
Tinulang, tinulang may alugbati.
For the vlog.
Hindi ko alam kung talagang parang sablay ata yun.
Nilalagyan nga namin to. Masarap to, bro. Sa ano? Kasi na ano to eh. Sarap to. Tapos ito, oh. Ano to?
Sayote.
Sayote.
Tulungan mo na ako. Walang yaka.
Ha?
Tulungan mo na ako.
Oh, bawasan ko yung tanglad para may matataba doon eh, para makagrow na yung ano, yung mga maliliit. Tulungan kita. Don't worry. <laughs> Oh, yung ano natin.
Ano pa talaga to? Walang ya.
Ila.
First time ko lang talaga to makatira ng...
Sige lang, masarap yan, bro. Tiwala ka lang.
Hindi ko alam kung saan to, anong lasa nito eh.
Sarap yan, mas masarap yan.
Bago. Isda naman to. Tapos medyo mapait ata ang lasa nito.
Hindi ah. Ito nga pala yan, natural ay talagang mapait ito. Halo nga to sa itlog bukas. Makapagulay man lang tayo. Ay, hindi gulay para sa pintang, no? Pero yung masarap ba, may timpla. Bawasan natin yung tanglad para masubukan. May mataba oh. Para makagrow yung maliliit. Meron ng maraming maliliit oh. Bawasan natin. Ito yung exciting part eh. Ito tayo. Sa exciting part tayo.
Mataba kunin natin. Ito kung nabawasan natin isa. First time mag-harvest. Harvest time. Yun. Yun, yun, yun. Wala na to. Bango ah. Pa, ito, laki. Taba oh. Taba oh. Ito. Pa. Ito, ito. Ito, kasi may maliit. Yun oh. Pwede na yan. Ito siguro. Para may pangsunod pa tayo. Isa pa siguro. Pwede na to, tatlo. Yan, tatlo lang. Pwede na yan, tatlo.
So, yun yung ano natin, oh. Tanim. Kamatis. Yun.
Hindi naman kayo bibili.
Oh.
Oo.
Ako na maghiwa ng ano.
No.
Sarap yan.
Alam mo tol, may technique sa pagbalat ng sayote.
Manok. Ano yun? Nga.
Ito mo, ganyan mo lang, oh.
Oh.
Tsaka mo balatan.
Ah, okay.
Yan yung
Ano to? May laman pa yan? Wala na.
mga technique ng mga chef.
Okay. I see, I see. So, ito na yung luto. Tikman natin. Wow, nausok pa. Tinolang manok. Ito yung tanglad natin. Oh. Ayan, napakinabangan ng bango. Bango ng alugbati. Patay ah. Sayote. Manok. Sayote. Plus manok. Alugbati. Oy, ang sarap. Tapos chicken breast. First time to natin ginawa dito. Napakinabangan yung ating tanglad. Tatlong ano lang yan, oh. Tatlong puno. Punuin mo ng sabaw yan.
Alugbati, alugbati tayo. Alugbati tayo. Sarap ng alugbati. Amoy pa lang, oh. Bango. Ayun. Yan. Tapos, lagyan natin yan, oh. Sili. Sarap. Tara, kain tayo.
Tara, kain tayo. Sabaw, oh. Sabango. Ang anghang. Sarap. Sarap. Alugbati. Sarap. Ito sandamakmak na kanin. <laughs> Kain, kain. Kain kain. Oh. Sabaw. Sarap. Bango-bango yung tanglad eh. Sayote. Sarap. Sarap sa malamig na panahon kasi walang tigil yung ulan eh. So naisip kong bawasan yung tanglad kasi may mga maliliit na sumisibol ba para lumaki, maging mataba din. Pero tatlo lang. Sarap. Tapos namalengke kami. Ibang gulay. Manok. Lumasa yung manok kahit ano. Kahit 45 days yung manok. Lumasa. Sarap. May tanglad. Sarap talaga ang tinola pag may tanglad. Ba? Ang anghang. Ito sili oh. Ganito yung tinanim ko dyan eh. Yung malahabang sili. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Kinuha ko lang din yan. Kumuha ko ng isang piraso, tinanim. Ito. Sayote. Nausok-usok pa oh. Sabaw pa lang, ulam na. Sarap.
Breast ito na manok pero may buto. Mahal kasi yung puro eh. Sarap ng alugbati din. Ayun o. Up. Sana kayo rin nagkanya-kanya kumuha kayo ng mga bahaw niyo dyan. At humigop sa malamig na panahon ng mainit na sabaw. Sarap. Ah, kalami. Pamalami na lang yun. Sarap ng ganitong kain. Actually, first time pa to. Kasi binawasan natin yung tanglad natin. Sarap. Talaga pag may tanim, may anihin. Diba? Ilang months lang, nakaani na tayo. Up.
Alugbati. Sarap. Ubos. Sarap. Dalawang ganito. Grabe. Grabe, sobrang busog ko. Ay, thank you Lord. Thank you Lord. Ah, boss. Sandamakmak na kanin. Grabe. Pahinga din sa dilata. <laughs> Kasi usually pagka yung may pasok, araw na may pasok, madali talaga hugutin pag uwian dilata. Ngayon wala, kapag luto tayo, tapos pwede na kuhanin tanglad. Grabe, solve. Dami pang tira. Thank you Lord. Yun lang. Sarap. Paminsan-minsan, kumain din tayo ng tingin natin masarap para sa atin. Kasi kanya-kanya tayo ng panlasa. Anghang. Ay, thank you Lord. Yun lang.